Oo.
Yes, kinilig daw si David Licauco nang makita niya ng malapitan ang iniidolong si Kathryn Bernardo.
Ang ganda ni Kat.
Kahit pangaraw nahihiya siya, di na raw siya nagpaawat para magpa-picture kay Kat sa isang event. Dream come true naman kay David kung makakasama sila sa isang palabas, pero ang worry ng iba, paano na si Barbie Forteza kung uusbong ang tandem ng dalawa? O anong masasabi niyo dyan?
Pero, alam nyo, yan nagkasama sila yung passion-passion, passion sa yung, yung clothing brand.
Oo, isang clothing line, oo.
Di ba? So, passion, andun din si Sunshine, ang sexy, sexy, Ina Raymundo, nandun, di ba?
Oo. Dami. Ina Raymundo.
Pero ito nga si Kathryn, bonggang-bonggang rumampa, di ba?
Wow, ganda.
Si David naman, pwede silang, kasi di ba nagko-collab na ang G M A tsaka A B S, pwede.
Yes, pwede naman.
Pero sa ngayon, wag muna dahil nga yung barda talagang in na in ngayon, di ba?
O mamaya sa debate yan, pag
Uy, pero
Ah, meron ba yon?
ano natin, hihimay-himayin natin, ha?
maraming ano ha, maraming naging comments, naging maraming comments yung mga netizens saying na parang, ah, okay naman, pero sabi nung mga nabasa kong iilan sa, sa social
Clamor. Oh. Hmm.
Mm-mm.
media na parang kailangan mag-exert ng effort ni David. Kasi syempre when it comes to actingan,
Oh. Ah.
Oo.
talagang parang hindi pa niya na-achieve,
Hi-
Ahabulin niya pa.
hahabulin niya si
Kailangan niyang hab...
hindi sa pag-aano, di ba?
Correct.
According sa mga netizens naman.
No, mo- no, no pun intended, di ba? Pero yun ang sabi talaga.
Oo.
Oo, wag magalit ang mga fans, ha?
Na parang, after, hindi nanggagaling, correct, hindi nanggagaling sa amin, pero yung mga nakakapanood kay David, parang hindi pa siya ganun kalalim umarte according sa mga nababasa natin, di
Parang hilaw pa raw sa acting. Yun ang sinasabi nila.
Uy, pero alam mo, may
ba?
Oo.
explanation akong narinig sa palipaligid.
Oh.
Oo.
Parang ang sabi sa akin, kasi di ba parang minsan napag-uusapan natin kapag
Yes?
Hmm.
magkakasama tayo, sabi ko, oo nga no, bakit parang ah, sunod-sunod naman yung projects, tapos binibigay naman ni David yung best effort niya.
Hmm.
Tapos parang ang kwento sa akin, sabi niya, oo te, binibigay, pero kasi parang mas tutok si David bilang ah, isang entrepreneur, bilang isang business owner.
Business owner.
Ay, mas concentrate siya.
May kaya yung family niya eh.
Kaya daw mad Oo, kaya daw parang madalas, though nasa showbiz siya, pero talagang ang focus niya, kahit nasa taping siya, inaayos niya daw, very hands-on daw siya pagdating doon.
Ah, okay. Ah, okay.
Kaya siguro pa kayong focus, nahati.
Sa business.
Kaya siguro yung imbis na ibigay niya doon sa dapat na characterization, internalization, ganyan, nahati siguro. But I'm not judging him naman agad.
Oo.
Ah.
Yun lang ang nakarating sa akin na napaka hands-on daw, na kahit nasa set daw, super talagang nag-inventory.
So parang nahahati yung kanyang focus.
Oo.
So, pero nga, di ba sinasabi, kasi daw, etong si David galing sa yayamaning family.
Oo,
Di ba? Ang
So walang pinagdaan
correct.
sinasabi nga, oo,
ng ano, ng
Oo.
unlike mga Jericho Rosales, ang gagaling umarte dahil nga may pinagdaanan,
hirap.
Experiences.
oo. Eto nga daw, mayaman daw si David, kaya syempre wala siya, oo.
Walang pinagdaan ng hirap.
Pero eventually, ba't Aga Muhlach nung una, hindi siya ganun kagaling umarte.
E J Falcon.
E J Falcon, di ba
Ay, oo, totoo.
Oo.
E J lalo?
Yes.
Pero look at them now, best actor na. Pero to si David,
Grabe yung diniin. E J Lalo. <laughs> Diniin si, si, diniin si Vice Gov.
ah, hindi, hindi kasi di ba sinasabi? Pero mabait yan si Vice, di ba?
Sa do, <laughs> sa dugong bu, ano, dugong buhay, oo, dugong
Kasi naging best ang dugong bughaw. Ay,
Dugong buhay.
buhay.
dugong buhay rather, di ba?
Oo, yun, grabe yun.
Pero siyempre, oh, si Aga Muhlach, best actor na, nakapartner na ni Maricel Soriano, love
Correct,
Correct,
story.
oo.
oo.
O na, Maricel, ah, chance.
Parang ano, bigyan lang talaga ng magandang project.